Meron akong sasagutin na isang, uh, ganito lang tayo guys ha, basta importante, nasagot ko yung mga katanungan nyo. Ito po, mayroon akong isang, isang taga-viewers ko, tinatanong niya po, ayan sabi niya, ah, uh, bakit daw bumababa yung reach, followers, ano ba yung isa? Hindi ko mabasa, basta yun na. Hindi, actually, hindi ko pa siya nababasa ngayon guys, pero basta reach, followers, ano ba yung content, content may yung ganyan. Ito guys, masasabi ko, umpisa na natin sa reach. Sa reach po kasi guys, ito yung reach. Um, sa reach po kasi ito guys, ha, every twenty-eight days, halimbawa no, mula February one hanggang February twenty-eight, ang views, views mo po is seven hundred thousand. Pagkatapos, after ng from January, uh, February one to twenty-eight, tapos twenty-nine hanggang March, hanggang matapos yung twenty-eight days, pag one, one million po siya, ibig sabihin magiging positive yan, magiging green yan. Ganun po siya. Every twenty-eight days po yan, mag-iiba yan. Depende yan sa performance mo. Parang ano din po yan guys, parang halimbawa, hindi ka pumasok ngayon, oh, wala kang grade. Kasi nga po, meron kang absent na isa kasi hindi ka nakapag-exam. Ganun po yun. Kaya kailangan everyday po na performance po is mahalaga po yan pag-upload ng mga videos nyo. Okay, na, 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 nakamit nyo na po yung ibig sabihin about sa reach. Okay, sa followers naman po guys, for example, every twenty-eight days, kada twenty-eight days, halimbawa, February one to twenty-eight days, naka, nakakamit, nakakuha ka ng four hundred followers. Okay. After ng February twenty-nine hanggang March twenty-seven, or tama ba ako? twenty-seven, nakakuha ka ng three hundred. Magne-negative yan. Ibig sabihin, magpupula po ang iyong dashboard. Okay, yung mismong uh, followers na yan. Kasi ibig sabihin, kailangan maintain mo siya or bawa, mas mataas pa sa, sa previous month mo. Ganun po siya guys. Kaya wag po kayo masyadong mag-alala kung magiging negative o positive man o green or red ang iyong mga dashboard. Okay? Ano po yung pinaka the best dyan? Is mag-upload kayo ng mga content, makipag-engagement kayo sa mga tao, manood kayo para in case man tumaas yung engagement nyo. Okay? At syempre, syempre number one dyan, mag-focus kayo sa mga content nyo. Ganun lang kasimple. Yung content naman po, yung parang, di ba, negative kasi depende yan sa ano, sa pag-upload mo ng mga content. Ganun po yan. Basta ito yung isipin nyo po guys, huwag nyo masyadong isipin yung mga uh, red, red, red na yan. Kasi hindi naman po nakaka, nakakasira ng uh, page yan o nakakasira. Basta importante, continue lang yung pag-upload ng mga videos mo. Ako nga, tignan nyo sa akin, di ba? From two million, naging one point one. Pero hindi ko pinapansin. Kaya nga ginawa ko, sinasayaw ko pa siya. Okay?
Ganun lang po kasimple, sana maintindihan nyo ng maayos. Okay, na ipaliwanag ko lang po ng maayos. Ang parang trabaho nga po ito, di ba? Sabi ko nga sa'yo, kapag absent ka, wala kang sahod. Ganun po yun. Kaya kayo po mga content creator, huwag nyo masyadong isipin yung mga red-red na yan. Ang isipin nyo po yung paggawa ng content, kung saan kayo monetize, doon kayo mag-focus. Yun lang po. At kasimple lang, di ba? Napakasimple. Yan po ang katotohanan at walang halong chemical. Okay, yun lang po. Kung bago ka pa lang, mag-comment, mag- mag-comment ka dyan kung may natutunan ka o hindi. Yung mga bagong followers po, mag-follow ka na rin. Okay? Thank you. At pakishare na rin ito para maraming mga taong makakakaintindi dito do sa aking content. God bless. Ito po muli si Edward LACSINA Kapogi ng Tarlac City. Bye!